Hello guys. Sa ano, no, daw naglain ang buot ko tungod sa may ara nga may mga kilala gid ta nga nakatapos sa eskwela, nakakuha sa degree or kurso, nga subong obra na, professional na. Obra na sang ilang kaugalingon na may mga ano na, manggad ah. Tikalo na. Di na kilala amigo.
Gago ka ba?
Una. Di na kilala friend.
Gago ka ba?
Damo kita kilala mga amo ni.
Hello, motherfucker.
Ari o, pamati. Manners before knowledge. Anon mo na ang ginapadayaw mo nga kaalam kung wala ka man batasan, di puta ka.
Anong kailangan kong gawin?
Isa lang man padulungan ta, Japon. Tandaan mo na.